Si Ether nga ang naging guide nga nitong si Mitina para makuha ang kapangyarihan na pinapangarap niya, ang Espelantro. Makapangyarihan ang tungkod na iyon.
Dahil
Doon, nakawala siya sa sumpa sa mahabang panahon. Naging ordinaryo na siya at bukod pa roon, mas malakas na siya. Hindi na siya kaya na kalabanin ni Numan hanggat hawak niya ang Espelantrong iyon sapagkat yun ay lubos na makapangyarihan. Kaya naman, hinihiling ngayon ni Ether na siya ay tulungan para ibalik sa kanyang tunay na anyo. Ngunit sa pag-aakala naman ni Ether na matutulungan siya nitong si Mitina ay hindi, sapagkat nawala na ng tiwala itong si Mitina ni Numan. Kaya naman pinatay niya itong si Ether dahil nararamdaman niya at nakukutuban niya na gagamitin lamang siya ni Ether at ginagamit lamang niyang kasangkapan si Mitina para makuha ang kanyang mga gusto. Si Mitina ang kauna-unahang nilalang na nakapatay ng isang bathaluman. Pambihira na ang kanyang lakas ngayon at hindi na siya basta-basta matatalo. Napatunayan iyon ni Cassiopeia nang minsan dalawin niya ang kanyang kambal sa kanyang panaginip. At ngayon, buo na ang loob nga nito ang si Mitina na tulungan ang kanyang mga kawal at nakinig na siya sa kanyang guardian angel na kailangan palakasin ito alang-alang na rin sa kanyang proteksyon. Matapos nga niya magawa ang bagay na iyon ay uh, hinanda na niya ang kanyang sandata at ang kanyang mga kawal upang lusubin na nga ang Lireo. At magugulat ang Encantadia dahil sa pag-aakala nila na ang sinaunang diwata ang papasok sa lungga ng palasyo ay hindi pala, sapagkat ito pala ay si Mitina na ginagamit ang wangis ng kanyang kakambal na si Cassiopeia. Yan guys, pakaabangan natin kung sino-sino kaya ang mga mauunang papanaw at lilisan sa pamamagitan ng mga kamay nga nitong si Mitina na punong-puno nga ng galit ang kanyang puso at wala siyang pinapatawad kahit sino paman, kahit sa kanyang uh, tunay na kadugo na si Cassiopeia ay wala ng puwang sa kanyang puso. Gustong gusto na niya na makipag, makapaghiganti at ang nakakatakot ay kaya niyang gumaya ng mga wangis kagaya na rin ng kapangyarihan nga nitong si Pirena na kaya niyang manggaya ng mga aura. Hanggang sa muli at huwag po kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. Thank you so much!